Ano title nun?
We had coffee after jogging.
Ay, yun ba yun? Hindi.
After coffee.
Si Kim.
<laughs>
Tila updated si Sir Ogie Alcasid sa nangyayari sa buhay ni Chinita Princess Kim Chiu. Ito ay matapos gulatin ni Ogie Alcasid ang mga Showtime host sa kanyang naging biro kay Kim Chiu sa It's Showtime. Sa unang segment nga ng It's Showtime na Showing Bulilit ay inaasar ni Ogie si Kim Chiu matapos nitong makahula. Ayon kay Ogie Alcasid, mali naman, dapat we had coffee after jogging. Nagtaka ang lahat ng Showtime host sa out of topic na banat ni Ogie kay Kim Chiu. Kaya naman, sabay-sabay nilang tinanong kung bakit ito ang sinabi ni Ogie. Agad naman nasagot ni Ogie Alcasid si Kim. Nagulat ang lahat, pati ang kababalik lang na si Meme Vice. Si Kim Chiu naman ay hindi nakapagsalita at hinayaan na lang na asarin siya ng kanyang mga co-host sa It's Showtime. Matatandaan kasi na naispatan kahapon na nagja-jogging sina Kim Chiu at Paulo Avelino at pagkatapos ay nagpunta sa coffee shop ang dalawa. Kaya naman ganito na lamang ang kanilang reaksyon dahil updated ang pangbubuking ni Ogie kay Kim Chiu. Samantala, kilig na kilig naman ang KimPau fans sa pangasar na ito ni Ogie Alcasid sa KimPau. Anila ay sunod-sunod ngayon ang mga nagiging banat ni Sir Ogie kay Kim Chiu. At tila ba gusto na nitong iisplok ang relasyon ng KimPau. Hiling naman nila kay Sir Ogie na limitahan lang ang pangbubuking sa KimPau at hayaan na sina Paulo Avelino at Kim Chiu ang umamin sa tunay na estado ng kanilang relasyon.